Nuclear site sa mundo kayang pasabugin ng Amerika. Matagal nang merong technology ang Amerika tungkol dyan sa mga ICBM na yan. Mga Intercontinental Ballistic Missiles na may kargang nuclear weapon. Meron na silang pantira dyan. Namomonitor nga nila kung saan saan yung mga bansang meron yan at kung saan nakatanim. Kaya yung mga kalaban ng US na meron yan, mga nuclear weapon, pag-angat pa lang yan, titirahin na ng US yan. Hindi na yan makakarating kung saan saan. Dalawang bansa lang naman yung nagpaparami pa niyan ngayon. Yung China, North Korea. Pero yung Russia at saka US, hindi na gumagawa niyan. Kumbaga yung dati nilang mga nakadeploy na, nakaporma na doon kung saan saang lugar sa bansa nila eh. Yun na lang yun. Lalo na yan si Kim Jong-un na ubod ng kulit. Ang liit-liit ng bansa mo eh, gawa ka ng gawa niyan. Kaya ang ginagawa ng US ngayon, yung mga gusto pang gumawa niyan, hinahayaan na lang ng US, sige, paramihin nyo na paramihin yung mga nuclear weapons nyo. Wala kaming pakialam. Eh, tinan mo, hindi na ganong issue yan ng Amerika ngayon. Dati talagang hinaharang nila yan, lalo na yan dyan sa North Korea na kunyari gagawa ng power plant, nuclear power plant. Sa Iran, ganun din ang katuwiran, nuclear power plant. Props lang yun. Kasi oras na nagkaroon ka ng nuclear power plant, pwede ka nang gumawa ng warhead. Warhead na atomic bomb. Yun yung kinakabit dun sa mga ICBM. Yun yung unang kinokontrol ng US noong araw. Mga bansang gumagawa ng ICBM, yung ballistic missiles.
Kasi nga, yun ang nagdadala ng warhead, ng nuclear warhead. Yun ang nagdadala. Kaya tayong mga people na peace-loving citizen, mga idol, eh, hintayin na lang natin at panoorin na lang natin ng anong mangyayari, kung anong gagawin ng mga tukmol na yan na mayroon yan. Di ba? Eh, kahit anong gawin natin, eh, wala tayong magagawa dyan. Kung magiging abo sila, kapag naglaban sila ng mga mayroong armas niyang ganyan, abo din tayo. <laughs> Mga idol, relax lang kayo dyan. Ako relax lang. Bahala sila sa buhay nila. Huwag na huwag lang silang pumasok sa Pilipinas. Ay, sigurado. Tinola. Lalo na yung mga intsik na yan, mga idol. Mga intsik na yan. Chicken soup abutin sa akin yan. Kapag nagkataon na nanggulo sila sa Pilipinas. Aba, ay talaga namang makakapag-adobo na ako ng Chinese. God bless. Ingat. Tayo kwentuhan lang ng konti. Huwag niyo nga palang kalimutan mag like, subscribe, comment. Libre lahat yan. At yung notification bell, mga idol. Yung bell dyan, yung kalimbang. Tirahin nyo yan. Para kung gusto nyo pang manood, eh, makikita niyo yun dun sa inyo na manonotify kayo. Eh. Sa mga susunod ko pang mga, anong tawag dito? Kwento. Ganun ang buhay. Dapat lagi may kwento para tuloy-tuloy lang ang buhay. Kasi pag wala ng kwento, wala na buhay. Bye-bye!